June, tatawirin niya yung matanda. Bibigyan niya yan ng pera. May mga barya-barya yan siya eh. Baby, you take me in your arms. What's up, guys? Good morning, and for today's video ay pupunta po tayo ng Salog ngayon. Nandito kami sa Sindangan and kasama natin si Agaw Sheila at saka yung kapatid niya si Angel. So dahil birthday po ng anak ni Angel, ay inimbitahan kami pumunta doon, and thank you uh, dahil sila yung naggasolina sa amin. And kasama ko si June. Ayan, may dalang bag parang mag-a-abroad. <laughs> So sa kanila yan, no, binitbit lang namin para hindi din sila mahirapan dahil bumili sila ng cake dito sa Purple Yum sa Sindangan. Ayan. So, no, makikita nyo dahil sumama din kami dahil may lechon. Sayang ang lechon. <laughs> So, abangan nyo na lang kung saan i-held ang kanilang uh, kainan, no? So, nag-almusal na kami dito sa may sa may karinderihan, no? Libre kami ni Agaw Sheila. So, salamat sa pag-invite, and then, syempre, kainan na to eh. <laughs> Minsan lang tayo makakain ng lechon, kaya tana natin. Sa kanila naman yung pamasahe, kaya pamasahe, yung gasolina, libre naman na nila ni, ni Agaw Sheila, hindi naman niya madamot. Kaya wala din kami pang gasolina eh. So, sila na ng gasolina sa amin. Hindi nga sana kami sasama kasi malayo. And hindi ko alam kung umulan ba ngayon sa Dipolog. Basta yung pag-alis namin ay hindi naman gaano. Uh, naambon ng kaunti pero sa daan wala naman, hindi naman naulan. So, yun.
Kuya, ikaw na lang yung galing gabi.
Hmm, sige. Let's go. Ako ngayon nagda-drive. Si June naman ay galing Dipolog papunta dito sa Sindangan. So ako naman sa Sindangan to Salog. Let's go, guys. June, tatawirin niya yung matanda. Bibigyan niya yan ng pera. May mga barya-barya yan siya eh. Wala, maawa ay kaya yan siya sa mga matatanda. Oh, papunta po kami ng Salog. Makakarating nga lang namin, guys. No, nandito kami sa Pacaro family. Ayan, no. So, syempre, merong higaan dito. Kaya humiga na rin ako. Ayan, no. Kalagay sa lamesa. Idlip lang ako saglit para fresh naman yung pagmumukha natin. Hindi tayo mukhang haggard. Alright. Sama ba kayo matulog?
Mga hashtag daw.
Hashtag.
Mga asay daw si Aying. Gaw. Kuan. Saya plido na ni Aying eh. Nakita na ka na ni Aying. Guys, ayan, nagluluto yung pinsan ko. Oh. Ano yan? Makaro... Macaroni? Spaghetti.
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 Ato may macaroni.
Asa man? Tara, macaroni. For the dessert. Yan. Tapos. Tapos si Jundo, oh, naging singer pa siya. Si, ano eh, tahimik ang mundo. Yan oh. Oh, kaway-kaway! Kaway-kaway! Man! Kaway-kaway! Mag-hi ka. <laughs> Mag-hi ka. Mag-hi ka. <laughs> Baby, you take me in your arms. I thought I'm wide awake. I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time that I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you.
Platuan eh.
Ha? Ala, wala, Jud.
Si Manang kay. Si Manang kay.
Kanang katong kato noong mga
Ah.
Wala plato.
ay plato wala ko kadala atong mga.
Go! Ikaw daw, ikaw daw.
Sandok na lang.
Ala!
The litson is here.
Hmm. Tro, tro, tro. Cute!
Dili man siguro sa pero.
Ala ka, yung gihuhulog ka. Kalok ni Mami. Kalok na ba ni Mami niya?
For ana, unsa man ang forma ni Jill? Forma ni pa ana pa ba? Ay. Ana ra, ana ra.
Ato ba diri ang kuan?
Ha? Pura daw na.
Babag. Babag di ay.
Tabak do. Yan daw kuya.
Okay, skip.
Sa may ulo ani.
Hindi ano, dapat mali ni mga ulo ana.
Sa may ulo ani chicken. Sa ditong ulo. Ang tiil oh.
Ah, na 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 ulo.
Ano may ulo na
Na ulo.
Sige na, ulo naman na.
Ay, gire.
Gawad. Mura pag mura pag
O ana ra gusto dapli. Ana. Kay diri man ang mga
Ispo ko na wibe.
Ibutang ibi.
Kita.
Gawas sa soft drink, dani ra ang kilid.
Ayun, ang atong plato. Bilin.
Lahat to may wala.
Asa man day?
Kuan kanang mga katong mga bata o Gani.
Tawagon na to si Manang nga punta ka ka diri.
Buwas ni Jer. Okay. Mabalik.
Kung baboy dito.
Tura na, sakto ra.
Ay dili kanang naang kuan katong mga gagmay. Maari anang mo adto dito kay
Kasi man ka si Bernie, Bern.
Bernie.
Nakaw na yung sanina. Ulingan.
Ino nang
Sara me.
Tungtong.
Sa dara pa.
Asa si Bernie? Di ari lang nang uban ari.
Ano ko na nimo pailisan si Daddy Mami?
Pag dili, nanay ko sa plato. Kanang naang katong yahong ba? Yahong ba dito ang mga magwa?
Unsa me?
Ang dessert na, laino ng mga dessert, laino ng mga kuan.
Naman di sila. Paligo naman.
Yo, kasi una-una na po ng dagat bayhana ka.
Klaro ana, una-una na.
Asa?
Asa gibutang me? Ang kuan ni ang
Ngayon na mo kanimo Lord nga birthday ni Lord sa kabuhi at kayo sa lawas kanunay sa Lord, sa Lord, yung pagkaon
Amen.
Tamoy. <laughs>
Ay, paano?
Na. Dugay pud mo good. Yan na nang giblow.
Wait lang lang. Pero maisa na ko.
Hawiri na si Gilgil. Taas.
Tinduga dara tiyo. Wait, wait sa! Asa to lighter?
Wait sa food. Kay na picture pa.
Make a wish na food.
Hindi mong wish girl. Ayaw, ingon girl.
<laughs>
Secret ra. Tanay ra ako ang papag mama. Very good. Happy birthday to you. Sige na mo.
Sige na.
Natagak
Linis lang anak.
Oy, ikon.
Kaya mapila yan na nimo girl.
Ginaw ka lang na
Dito po tayo sa beach ngayon, ano. Sa Buracol po, tinatawag dito sa amin.
Asa ito mga takbo to?
Dahil na dito. Oh, plato dahil.
Sige na mo. Sa mga
Magbulat sa na.
Ay,
Salo ra tanan.
Uy, uban.
Bulat lang na.
May matabang og buta kainit. Kainit biya.
Nga nga mga po ah.
Ha? Wala pang kung kumukaon. Kay unya napahumanan sa nako.
Are you ah?
May kwan.
Uy, hatag ni Kwan.
Gamit tari oh. Pwede na dili hugasan.
Tara, bebe.
Nara dari sa
Wala pa.
Ay, Ate Inday.
Nana ko ito lang tinutubig.
Eh, oh.
Ikaw na, Jill.
Ha?
Ano yun, ang hatag ng ulo.
At silupin.
Nya?
Kunin ko sa silupin. Kunin ko silupin, mami.
Sila ra galit siya manigaw. Dudong?
Wow. Harap ito ito.
Ay, nakita wala yung plato.
Panganan niyo lang sila humakaon niya.
Te, ayang.
Apa niyo siyo, ganap may makakaon na to.
Kasi ano? Ano sa si Dungkoy?
Hi guys! Good evening, and for today's video ay pupunta kami ng sine. Kasama ko si June. Ayan. Magmuni-muni muna kami doon. And nanood kami ng A Quiet Place. Ayan. Parang ano siya, horror. No, nandito tayo sa City Mall ngayon para manood ng sine. <laughs> First time ko manood dito ng sine sa ano, City Mall. So, ayan. Dahil ang oras ay six thirty, pasok na kami ng six twenty-five. Baka late na. Oras na ba? O, six twenty-five. Tamang-tama. Kasi nag-C R pa si June. Let's go. Right? Pwede ba inside? Ang ticket? Sulod na di ay. C eight o nine, di ba? Sitting na to. Di ba? You know? Parang papasok pa yata sa elevator. Ha? Na di nakabutang. Naraman uno, ito.